Pauwi na kami pero sobrang lakas ng hangin tsaka ulan, oh. Oh, basang-basa na ako. Para kami mga basang sisiw. Grabe lakas ng ulan, oh. Baha na. Ayoko, hindi tayo pasakayin. Hindi tayo pasakayin sa jeep. Basa tayo. Titigil yan, mamaya-maya. Titigil yan. Oh. Parang dagat. Parang dagat na, oh. Mamaya na nga, ayan na, oh, umano na. Hindi tayo pasakayin sa jeep niyan, bahala kayo.
Tinanong ko sila, "Oh, ba't nagbicutan ka?" Eh, sabi ko, "Grabe traffic sa Merville."
Kalapit-lapit na Merville, traffic.
Grabe traffic ako ron sa papuntang ano eh. Kaya ako umikot ako ng Bicutan. Ang dali yung sagot ko. Eh, kaya wala na akong laman, di na masyado ano yun.
Ah, wala na itong laman.
Kawawa ang Joyride, tsaka angkas niyan.
Aga-aga traffic, no?
Kaya nag-uubos ako ng oras.
Ah, okay.
Isang linggo na ako hindi nakapag-move it, ha. Putang na kasi ulan yan. Lagi lang umuulan pagkagabi.
Ah, nagmo-Move It ka, kuya?
Oo, Move It, Joyride.
Pero buti nga sa inyo, may OT pa rin kayo.
Wala, wala kami OT. Ano to, straight duty, straight duty to. Itong biyahe ko na to?
Oo.
Wala, walang OT to. Straight duty, wala na akong pasok mamayang gabi.
Sa amin din, tinanggal na yung OT.
Sakto talaga paglabas natin, umuulan talaga. Grabe. Ngayon, no?
Dito na lang kami, kuya.
Eh, tatabi lang sa unahan ko para ano.
Maraming salamat.
Wow, tayo. Ang galing, napaka-special talaga.
Salamat. Ay, Diyos ko. Salamat.
Pagkalakas mo lang sa reping to, ha?
Okay.
Uy, kinita ka maigi.
Ayan, mga basa na yung mga aswang. Ayan, isang aswang. Basang-basa. Pwede yata tumawid dyan. Oh, saan papunta yun?